Ay, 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 takbo daw. Ay, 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 pala, ay, pala.
Ano gagawin natin dito?
Hmm, hindi wala eh, si Rana. Hindi. Chuchuklay lang ako eh.
Ah. Hello guys, ipaprank namin si Alab. Papalabasin namin na pinaayos namin tong ano to, itong monitor na to. Ayan, sira na yan eh. Sasabihin namin pinaayos namin para may magamit siyang TV.
Wow.
Titignan natin kung ano magiging reaction niya. Ito Alab, pinaayos na namin to para may TV ka ron.
Wala, may laro, may TV na may laro, may laro ito eh.
Oo, yung sarili kang TV. Ayos na yan.
Ah, may laro ito, di ba?
Ikakabit natin ngayon. Dito, tulungan mo si tatay magbuhat. Dito ka sa kabila.
Kaya mo ba?
Kaya mo ba? Sige nga. Huwag niyo babagsak ha, bababagsak yan, alab.
Ganyan, yan.
Kaya? Di, si tatay muna, si tatay. Ah, Si tatay muna pasok.
Dito, dito. Ako muna.
Ah, si tatay muna papasok. Yan. Sige. Tandaan. Tandaan ah.
Ay!
Ay, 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 nahulog.
Ba yan? Hindi mo kasi nawa.
Ha? Naubahan ko na nga oh.
Ba't hinila mo?
Hinila mo pabalik eh.
Hindi.
Ha?
Hindi ko naman nihila eh.
Si...
Hinila mo. Ayan, nabasag tuloy. Nasira pa ulit.
Hindi naman eh.
Hinawa mo ba maigi?
Oo.
Hinil, parang hinila mo eh.
Hinila mo.
Hindi.
Ayan, nasira pa.
Ano ba yan?
Wala na, basag na.
Wala na.
Ayun oh.
Ano gagawin natin dito?
Hmm, hindi wala eh, si Rana.
Sino nakasira?
Pinagawa ko nga ito eh.
Kasi binitaw mo pa.
Eh, pa,
Sino, sino ba bumitaw?
Si tatay.
pa,
Inatak mo daw. Ay, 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 pala, ay, pala. Atak mo daw. Ay, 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 pala, ay, pala, lalo pa.
ano ba naman to?
Ba't ako na naman?
Ay, mama, maigi.
Eh, hinihatak mo kami!
Inatak mo. Okay, ibalik niyo na ro. Ibalik niyo na ro dyan sa, ano, sa, di ba?
Ako palagi eh.
Dito. Yan, nabasag pa, lalo nasira.
Wala na.
Wala na.
Lagyan na natin dito.
Lagay na.
Ako palagi eh.
Wala na. Imbis na may TV.
Ikaw naman nakakabilaw. Ikaw naman nakakabitaw eh.
Imbis na may TV tayong pana dalawa.
Sige, ikaw naman eh. Ba't ako?
Anong gagawin natin ngayon dyan? Sira na yan.
Baka mo, baka mo, baka mo. Lagyan natin dun.
Lagay, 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 lagay.
Sandal mo na uli.
Ingat.
Ako palagi eh.
Ayan.
Eh, sino nga? Eh, ikaw nga yung, ano, hinahatak mo kasi.
Eh, sino nga mag-ano?
Hindi ko naman nihata ka.
Tinatak mo dun eh, pabalik eh.
Hindi Naman eh.
Wala na, ang ganda-ganda pa naman yan.
Wala na.
May malaro pa yan, may mga ano.
Sayang ang TV mo. Nasira.
Tinuna ko yun eh.
Sino si Marga?
Malamang si Marga yan.
Ba't tinanong mo Marga?
Hindi! Hindi! Chuchuklay lang ako eh.
Ah, <laughs> tutuklay lang. Tutuklay nga lang naman, Che. Bakit? Sige na, alis ka na dyan.
Nay.
Tingnan mo, pag alis mo, nalaglag. Uy!
Nay.
Alab!